Welcome back to my YouTube channel, mga kabosing. What's up, mga kabosing? Welcome to my YouTube channel again. So, for today's video po natin is luto tayo ng deningdeng. Ayan, si Mother, si Chapuset. Meron tayong ito, bulaklak ng kalabasa, meron tayong saluyot, puso ng saging, meron tayong okra, meron tayong sitaw. Sasahugan natin siya ng ano, mga kabosing, ng tawag ito, yung inihaw na isda, tilapia tsaka hito. Yun. So, update ko ulit kayo mamaya pag start ng lutuan.
A few moments later.
Ayan na, mga kabosing, ito nyo naman, ready na siya. Yun, tinatadtad ni Mother yung ano, ating puso ng saging. Okay na rin, malinis na rin to. At ito ang ating sahog. Yawn! Inihaw na tilapia, tsaka hito. Pero yung tilapia lang ang isasahog natin kasi medyo marami. Ito, init na lang ito mamaya. Oh, yum, <laughs> Ayan, si Chapuset.
wow, yum, yum, yum.
Si Mother. Ayan. Sigurado na naman ang bakbakan nito. Ayan. Mayatan, July, imasan. So, update ko kayo mamaya, prepare muna natin yung mga rekado. Punta tayo dito. Ito ang ating munting kusina, bahay ng kapatid ko to. Yung bahay ko dito, malapit nang magiba. Ito yung old house namin, so. Yan, pagkatapos nung bahay ni Chapusit doon, ito naman susunod namin. So, ipon-ipon muna, mga kabosing. Yan, Chapusit. Wek! <laughs> Buhay pro. Yan. At least dito, yan, mga papaya at saka mga rekado is hindi na ganong binibili kasi meron na tayo. May mga tanim tayo dyan. May sitaw, may ampalaya. Ito na lang.
Papaya.
Papaya, kumpleto na lahat. Yan, sipag ni Mother. Mamang!
Yes!
Wala si Mother.
Yes, yes, yes.
Yun nga lang, ang init dito. Update ko kayo ulit mamaya.
One eternity later.
Mga kabosing, start na tayo maggisa. Nakasalang na si Mother dito. Yan.
Ay, diluto.
Yan. First, mantika muna. Yun.
Ay.
Yan, nalagay na yung ating bawang. Sunod na yung sibuyas. Kamatis. Yun, tunawin lang daw yung kamatis. Panoorin natin si Mother. Yan, si Mother. Init daw.
Yan mga kabosing, malapit na siya. Buhay probinsya. Mas masarap sa probinsya. Hindi maingay, tahimik sa gabi, fresh pang mga gulay. Saan ka pa? Okay.
Water.
Add water. The next, then add natin ang fermented fish sauce. Yan.
I-ano mo.
Or bagoong.
I-ano mo yan, yan. Para makasukat.
Hop. Ano ang ating fermented fish sauce? Yan ang magpapalasa mga kabosing. Yan mga kabosing, kumukulo na siya. So lalagay na ni Mother yung fish. Yan, isang piraso lang daw para hindi madurog-durog. Yan.
Pampalasa.
Pampalasa, pakuloan mo na dyan. Yan, tatanggalin daw ni Mother yung ano kasi hindi madurog.
Okay.
Yun.
Tapos,
Yun. Lalagay na natin yung ating puso ng saging. Heart of banana. Correct me if I'm wrong.
Yan, lulutuin muna.
Yan ang
Banana flower.
Banana flower daw, sabi ni Chapusit.
Oh, yan.
Yan mga kabosing, so nalagay na natin tong ano. Hindi natin na-videohan, busy tayong kakakwento, istoryahe.
Sige, 300 lang kami
Yan. Ganyan mo na mga kabosing, palalambutin muna ni Mother. Yan. Yum, yum, yum. Malapit na. Yan mga kabosing, nakalagay na rin yung ating
Saluyot.
saluyot. Yan ang saluyot, nakalagay na.
Ay, naparte kaya mi Giant.
Okay. Yan, add na rin natin yung ating bulaklak ng kalabasa.
Na,
Yun.
nawala ng sabaw.
Yan mga kabosing. Sarap. So wait lang, pakulan lang natin to. Ready na siya mamaya. Yun. Lapit-lapit na mga kabosing. Imas biyagan. Bakasyon ka Pilipinas, ang gawid kan manong. Uwi na kayo. Wala.
Uwi na kayo. Gulay lang naman kinakain mo.
Kahit na gulay, mas masarap naman to at healthy. Yun. Yan, mag-add si Mother ng konting tubig kasi natuyuan siya. Yun. Yan, tinitikman na ni Mother. Mayatan?
Di pa.
Hindi pa raw.
Not yet.
So, lagay na natin yung ating secret recado. Yun, magic chalap. Hindi siya chachalap pag walang magic. Yun, imasan.
Ah?
Yan, part. At yan mga kabosing, babalik na natin yung ating tilapia.
Fish.
Inihaw. Yan kasi para di siya madurog. Yun.
Kabil mo pa yung kamadi.
Isang piraso lang.
Ibiga ka na
So ayan mga kabosing, ready na siya. So bakbakan na! Ayan mga kabosing, at kung bago ka sa ating YouTube channel is mag-iwan naman po tayo ng isang like. Pwede po natin i-share ang ating video. Huwag po natin kakalimutang pindutin ang subscribe button, pindutin ang notification bell, select all para like ang updated sa lalabas na video. So din mga kabosing, bye-bye! Hanggang bukas ulit!